Where

Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. At makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa dalawa tasno. Tutulungan ko kayo magbasa at magsulat, mag-growin, magkulay, matututo din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. At kasama si Teacher Arlene. Bagong. marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!